Kami shuttle.
Pero hindi lang ako nag-isa.
Dalawa kami.
Dalawa kami. Yan. Yan, dalawa. May kasama na ako.
Hindi ka na nag-iisa.
Hindi na ako nag-isa.
<laughs>
Naka 3 days din akong ako lang mag-isa.
3 days.
Oo. Naka 3 days. Mula nung 25.
Mm.
Yan guys, oh.
Ang ganda ng panahon.
Ganda ng panahon. Kahit makulimlim.
Walang ulan.
Yan. Ayan guys, oh, tiyaga niyang magpasok kahit maglakad. Ah, sa Japan ang asawa niyan guys.
Wow! Grabe.
Ay, oh, hindi ayaw niya sabihin, no? Secret daw. <laughs>
Nagtatrabaho lang.
Oh. Trabaho lang. Hindi na mamasyal. Tulad namin, oh, naglalakad kami, hindi kami namamasyal. Sa trabaho.
<laughs>
Ang ganda ng panahon, oh. Kahit makulimlim, pero hindi siya umulan. Tama lang. Malamig. Yan. Maliwanag. Hindi katulad nung ako.
Madilim.
Ang dilim na. Tapos sa daanan ako dito ni Rexter. Sabi niya, te, dito na yung kahapon. Oh. Tapos kaya wala pa siyang ilaw. Tapos ang dilim eh.
<laughs>
Dalhin mo na lang tong bag ko. Maglakad na lang ako, sabi ko sa kanya.
Pagka alas 6 kasi, madilim na.
Ayan guys, oh. Lakad lang kami guys. Kasama naman. At saka maaga pa.
<laughs>
Pwede bang magkape pagdating? Oo.
Nag-video-video rin sila kanina, eh, no?
Oo.
Kumakain sila kanina.
Oo. Yan guys, oh. Nagbili si ano ng ano ah.
Bulalo. Baka. <clears throat>
Parang nakakatakot naman.
Maka.
Na umano.
Nilagang maka.
Ito guys. Ang lago ng ano dito guys, oh, sa tabi.
<clears throat> Damo.
Damo. Lago ng damo. Pero sa likod nito guys, Sabina Park. Sabina Park sa likod nito guys. Lago nga lang ang damo dito. Sa tapat yan guys, may mga <clears throat> company. Oh. Ah, guard lang.
Mm.
Kasi nakaputi.
<laughs>
Diretso lang siya. Doon niya na nalaman na ako pala yun.
Ay, ikaw.
Nagbibihis na siya. Eh, ikaw pala yun na darling. So, oh. Doon na guys, tanaw na yung Sabina Park. Yan sa likod.
Tawid na tayo, te.
Tara. Yan. Tawid na kami guys sa kabila. Yan. Tawid na kami.
Ayan. Dito kami sa kabila. May Sabina Park guys, oh. Sabina Park. Tapos yung mataas. Condo. Condo. Or hotel. Ayan. Tanaw siya ngayon kasi liwanag pa, maaga pa. Ayan. Pero nung nakaraan, <clears throat> ano na, madilim. Ngayon medyo maaga pa, makulimlim. Alis ka ng bahay, walang ulan. Pagdating mo dito, madilim na. Kahit maaga pa. Ayan ang kasama ko. Hindi ako nag-iisa, wakwak.
Walk, walk. <laughs>
Naka 3 days din ako mag-isang maglakad. Ngayon may kasama ako.
Bukas ako lang mag-isa.
Pang 4 days. Oh, siya na lang mag-isa bukas. Kasi rest day ko.
Rest day.
Oh, pahinga naman ako.
<clears throat> Huh? Corazon!
<laughs> Ayan.
Corazon! Ano, bibilisan ng lakad? Para mo, umuulan ah. Wala namang ulan ah.
<laughs>
Corazon Nemes! Woo! Kala ko ikaw yung nagbablog sa ano eh, TikTok eh. Kahawig mo kaya?
Oh, paano itsura?
Ha?
Patingin na.
Pag minsan, i-save ko.
Ah, sige nga.
Kahawig mo. Kahawig mo nga.
Malay mo, kikita tayo.
Ah.
Oo. Malay.
Darling, kikita na yan.
Oo. Kailang kulang pa.
<clears throat> Kulang pa?
Oo. Hirap magbuo ng requirements.
<laughs>
Ito na kami guys. Oh. Kunti na lang. Ito na kami. Ayun na yung Sabina Park Condo. Ito na kami guys. Oh.
Wow! By 140. Siyempre. Ha?
Layo pa, rinig ko yung bunganga niya.
Si Akin, si ano, si Nemis. Oh, totoo sinabi?